Balita naman sa Metro Manila, arestado ang isang Chinese matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Taguig kagabi. Hahainan na ng warrant of arrest ng PNP Anti-Kidnapping Group ang suspect nang paputukan sila ng nasabing Chinese. Nauwi pa nga sa habulan ang barilan nang piliting tumakas ng suspect sakay ng kanyang SUV. Dito na humingi ng saklolo ang AKG mula sa Taguig Police. Sumuko naman ang suspect ng ma-corner. Isinugod dito sa ospital matapos tamaan ng bala. Hindi naman idinitalye ng mga pulis ang iba pang krimen na kinasangkutan ng suspect. Sa Quezon City, arestado ang isang lalaki na nag-amok at naglabas pa ng baril sa gitna ng away trapiko. Ayon sa QCPD, nangyaring insidente sa bahagi ng P. Tuazon sa Cubao. Sa gitna naman ng gitgitan sa daan, naglabas ng baril at tinutukan ng suspect na si Patrick Ewing Manabat ang biktima na si Kenneth Andre Rojas. Isang concerned citizen ang nagsumbong sa mga pulis kaya't naaresto ang suspect. Nabawi mula kay Manabat ang isang Glock pistol na kargado ng bala. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa nangyaring insidente. Sa gitna naman ng insidenteng iyan, papayagan na ng PNP ang mga sibilyan na magmay-ari ng ilang uri ng long firearms o mahahabang baril. Sa ngayon, pawang mga private citizen lamang ang pupwedeng magkaroon ng mga semi-automatic rifle. Pero matapos amyendahan ng PNP ang Implementing Rules and Regulations o IRR para sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, mabibigyan na ng lisensya ang mga sibilyang gustong magkaroon ng long firearms. Bagamat may malakas o mas malakas kaysa sa mga ordinaryong baril, ang isang semi-automatic rifle ay hindi raw katumbas sa mga armas na ginagamit ng mga militar. Inaasahang magiging epektibo ang IRR 15 araw matapos itong mailathala. Pagtitiyak ng PNP, bantay sarado ng batas ang pribilehiyo ng mga gun owner. Ikinatuwa naman ng ilang gun dealers ang hakbang na ito ng PNP.
Ba, syempre, matutuwa sila, lalakas ang benta nila, pero yung ang tanong dito, yung panuntunan.
Malaking yung security din, malaking tulong daw ito para mapalakas ang depensa ng bansa. Ang giit ng grupo, walang dapat ikabahala ang publiko lalo't hindi madaling bumili ng baril sa Pilipinas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.